Ayun mga idol, bali bibiyahe tayo ulit ngayon mga idol sa mm, Navotas, sa saka sa Balintawak. So dalawa lang ang customer na dala namin ngayon. Eh, medyo hapon na, alas dos na. Pero kaya yan mga idol dahil konti lang naman. At sana walang traffic masyado. Tara mga idol, samahan nyo kami. Dito tayo sa <clears throat> Skyway dadaan mga idol para mas mabilis kasi hapon na. So ayun, wala na palang load. Papaload kami doon mga idol sa unahan kasi wala na kaming load. Zero balance na. Zero balance na zero balance. Walang load mga idol, na zero balance, kaya magpapaload tayo doon sa Buendia.
Sa Buendia lang.
Oo. Mas mabilis doon. Dito kasi hindi ka maasikaso kaagad, mag- mag-aantay ka pa. Pero doon, automatic. Paglapit mo, nandyan kaagad. Nagbayad na lang kami sa cash mga idol kasi medyo zero balance na. Maglo-load kami doon. Ayun mga idol, dito tayo magpapaload sa Buendia. Kasi wala na tayong load sa R F I D natin. Mag, malaking bagay kasi pag may load mga idol, lalo pagka minamadali at kailangan nating mag-shortcut dito sa Skyway ay mayroon tayong pang ano dito. Dito, dito tayo magpapaload mga idol, oh. Ayun, tapos na po tayo magkarga. Ayan, oh. Uh, tapos na tayo nag-load mga idol. So, tuloy na tayo. Saglit lang mga idol, isang iglap lang, nandito kagad tayo sa C three. Ayan, pagtawid ng L R T, papunta na yan ng ano, Navotas.
Yun mga idol, tapos na kami sa unang baba. So isa na lang, sa Balintawak na lang. Papunta na tayo ng Balintawak. Nga nandito na tayo nga sa ano, sa Tondo pala ito mga idol, Tondo. Hindi pala to Navotas. Sa parting Tondo pa lang pala ito. So tara, punta na tayo ng Balintawak sa may ano, bandang Bagong Baryo. Mukhang may pesta dito mga idol sa pagdidelibera namin ah. Kakabit sila mga idol ng mga banderitas. Ayun. Yung iba doon sa dulo nagkakabit pa. Ayun, sa kabila naman, yun, tapos na. Ayan o, nakaset up na. So dito na pala tayo mga idol sa pangalawa nating pagdeliveran. Ito yung pangalawa at last. Pagkatapos ito ay balik na tayo ng bodega. Ayun, happy fiesta! Happy fiesta mga idol! Sa mga lahat ng mga kababayan natin dyan na nag-celebrate ng pista, happy fiesta po sa inyo lahat. Okay, okay na. Yan mga idol, dito na kami. Ito kami deliver oh. Baba na tayo mga idol kay yun mga idol, tapos na tayo nag-deliver. Ah, pauwi na tayo mga idol. Salam, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin sa biyahe namin ngayon. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo palagi mga idol. Ingat kayo palagi dyan. See you next video mga idol. Maraming salamat ulit.